Tila nasiraan lang ang motorsiklong yan na tinutulungan ng isa pang rider sa Maynila. Pero ang dalawang lalaki pala, mga motor napper ayon sa pulisya. May kasabwat pa umano ang dalawang suspect na tagatingin kung may checkpoint ba sa kanilang daraanan. Sa tulong ng C C T V, naaresto ang tatlo. Itinuro nila ang kinaroroonan ng motorsiklo pero wala na ang ibang parte nito. Inaalam na kung ninakaw rin ang dalawang motor na ginamit ng mga suspect sa krimen. Hindi sila nagbigay ng pahayag. Mahaharap sila sa reklamong paglabag sa New Anti-Carnapping Act. Dahil pa rin sa Bagyong Enteng, naglabas ang PHIVOLCS ng Lahar Advisory para sa Bulkang Mayon. Pinaalerto ang mga residenteng malapit sa Mayon Volcano dahil sa posibleng lahar flow na dulot ng pag-uulan. Labing apat na bayan sa Albay ang posibleng maapektuhan ng lahar. Kasalukuyan pa rin nakataas ang Alert Level one sa Mayon at ipinagbabawal ang pagpasok sa six kilometer radius na permanent danger zone ng Mayon. Sa puntong ito, humingi po tayo ng latest forecast tungkol sa Bagyong Enteng. Kausapin natin si PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga, Raffy, at sa lahat po nating mga taga-subaybay.
Nasaan na po ngayon yung Bagyong Enteng sa mga oras na ito?
Raffy, sa ngayon, yung sentro ng bagyo si Enteng ay nasa dagat pa rin at kaninang alas otso ay nasa around seventy-five kilometers or rather one hundred kilometers north-northwest ng Daet, Camarines Norte. Napanatili Enteng yung lakas nito, maximum wind ay seventy-five kilometers per hour malapit sa gitna. Yung pagbugso naman aabot hanggang ninety kilometers per hour. At sa kasalukuyan, kumiki...
Chris?
Yes? Uh, hindi?
Uh, go ahead po.
Apa. Yes, sir.
Uh, go ahead po, medyo naputol lang po kayo.
Okay. So sa ngayon, hindi pa tumatama sa anumang bahagi ng ating bansa ang bagyong si Enteng, pero inaasahan nga natin na in the next three to four days ay nasa loob pa rin ito ng ating Philippine Area of Responsibility, and possibly by uh, Wednesday evening to Thursday early morning ay lalabas ito sa northwest boundary ng P A R.
Mm-hmm.
Nananatili itong banta sa mga uh, kababayan natin, lalong-lalo na dito sa silangang bahagi ng Luzon, habang yung patuloy namang pinag-iibayang habagat nito ay uh, posible pa rin magdulot ng mga pag-ulan dito sa Metro Manila at sa ilang lalawigan ng nasa kanlurang bahagi ng Luzon sa susunod na dalawa hanggang tatlong araw, Raffy.
Opo, obserbasyon po ng ilan, mabilis yung pagbaha at pagtaas ng tubig gaya po sa Marikina River. Gaanong karaming ulan na po ba yung ibinuhos ng Bagyong Enteng sa mga nakalipas na oras?
During the last twenty-four hours, Raffy, simula kahapon ng alas otso hanggang kaninang alas otso ng umaga, Alas otso ng umaga kahapon hanggang alas otso ng umaga kanina nga ay uh, nasa around uh, less than sixty millimeters naman ang mga naitala nating paulan sa tatlong station natin, monitoring station dito sa Metro Manila. So mas konti pa rin po ito, no, kumpara sa mga naging paulan ng uh, pinag-ibayang habagat last July twenty-four. But we're not ruling out the possibility, gaya nga na nabanggit ko kanina, in the next two to three days, posible pa rin pong makaranas, hindi lamang Metro Manila, kundi yung mga lalawigan din, nakararaming lalawigan, lalo na sa kanlurang bahagi ng Luzon, yung mga pag-ulan ng habagat pwede pong maranasan in the next two days.
Mm-hmm. Lina- linawin ko lamang po dito sa buong Metro Manila, ano po yung uh, uh, warning, typhoon warning signal at uh, hanggang anong oras po natin mararanasan ito?
Uh, sa ngayon, Raffy, nakataas ang warning signal number one dito sa Metro Manila, no? At uh, posibleng uh, ngayong araw ay hindi natin aalisin itong uh, warning signal number one. No? Posible tayo makaranas ng mga paminsan-minsan pagbugso ng hangin at yung uh, mga pag-ulan dulot ng pinagsamang epekto nitong uh, bagyong si Enteng at ng habagat.
Bukod po dito sa habagat, may iba pa ba kayong mga sama ng panahon na uh, nakikita?
Well, sa ngayon po ay uh, ito lang ang nakikita natin posibleng makaapekto in the next two to three days sa ating bansa, no? Ang bagyong si Enteng na inaasahan natin tutungo patungo dito sa kikilos, patungo dito sa Hilagang Luzon, habang yung habagat naman patuloy na makakaapekto sa mga lalawigan naman sa kanlurang bahagi ng Luzon in the next two to three days.
Oo, Ginoong Perez, pag mga ganitong pagkakataon, hindi ma, uh, minsan talaga naihahalintulad, hindi ba, sa mga naranasan ng mga bagyo. Ano ang kaibahan nito sa bagyong Enteng, sa nagdaang uh, bagyong uh, Carina?
Well, Raffy, kung titingnan natin, no, si Carina is uh, naging mas malakas ito at mas malayo ang sentro nito sa kalupaan ng ating bansa. Kung titingnan natin, halos may pagkakaparehas yung inaasahan natin pagkilos ni Enteng sa naging pagkilos ni Carina at ganun din may epekto rin ito sa habagat. Pero it's too early to tell kung uh, magiging mas madami pa yung uh, paulan na pag-iibayuhin nitong uh, dala ng pinag-iba weather advisories, rainfall warning advisories at maging yung tropical cyclone bulletin natin. At patuloy din tayo makipag-ugnayan sa mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa patuloy nating disaster preparedness and mitigation efforts.
Mm, ulitin lang po natin, ano, the next three days, yun ang crucial, hindi ba? Uh, kung lalapit or magla-landfall itong uh, bagyo. So anong mararanasan natin mga kababayan, lalo na sa Northern Luzon? Ginoong Chris?
La Cagayan, Aurora in the next two to three days. Pero tingnan na natin yung worst case yung maglalandfall, no?
Okay, medyo...
So, kung ito panahon, mga pag-ulan na pwedeng magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, mga malalakas na hangin na pwedeng makasira ng mga iba't ibang istruktura, makapagpatumba ng mga halaman, uh, poste ng kuryente, at yung
Mm-hmm. Okay. Anyway, uh, siguro mag-monitor na lang tayo ano, sa mga balita and of course sa website ng PAGASA. Maraming salamat po sa inyong oras, PAGASA Assistant Weather Service Chief Chris Perez.
Ito ang inyong Regional T V News.
Ito na ang mga balita ng G M A Regional T V mula sa Visayas at Mindanao. Kasama natin si Cecil Kibod Castro. Cecil?
Salamat, Raffy! Sumabit sa overpass at nahulog ang isang container van sa Zamboanga City. Sa Jaro, Iloilo naman, sandaang libong pisong halaga ng pera at gadgets ang natangay ng akyat bahay. Ang may init na balita hatid ni Kim Salinas ng G M A Regional T V.
Sa bintana dumaan ang babaeng yan papasok sa isang bahay sa Jaro, Iloilo City. Hindi siya residente roon, kundi isa palang magnanakaw. Ayon sa Iloilo City Police Station three, tatlong cellphone at wallet na may lamang fifteen thousand pesos ang natangay ng kawatan. Sa kabuuan, aabot daw sa one hundred thousand pesos ang halaga ng mga nakuhang gamit.
Subong at large pa siya, pero gina ano na lang ang iya identity kay may ano man kita, may C C T V man kita kag na-identify naman ang iyang ngalan. So ano na lang ang totoo diyan na lang ang ngalan ng aton ginakuan, ginapangita.
Iniimbestigahan rin ng pulisya kung saan niya ibinenta ang mga ninakaw na gadget. Huli cam sa command center ng Mandaue City ang biglang paglipat ng lane ng isang minibus. Nabundol nito ang apat na iba pang sasakyan. Limang tao naman ang sugatan. Sa inisyal na investigasyon ng traffic management, iginiit ng driver ng minibus na nawalan siya ng kontrol. Patuloy pang iniimbestigahan ang insidente. Sumabit ang isang container van sa overpass malapit sa isang paaralan sa R T Lim Boulevard sa Zamboanga City. Nadaganan ng nahulog na container ang dalawang motorsiklo na nasa likod nito. Swerteng nakaligtas ang mga sakay na motor at nagtamo lang ng minor injuries. Nasira naman ang isa pang sasakyan na nasa kabilang lane. Walang pahayag ang driver ng truck. Ayon sa pulisya, aakuin ng kumpanya ang gastusin ng mga nasirang sasakyan at pagpapagamot sa mga sugatan. Aalamin din kung lumabag ba sa dapat na sukat o taas ang container van o kung bumaba ang overpass dahil sa pag-aasfalto sa kalsada. Kim Salinas ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ayan po, uh, nag-evacuate po ang ating mga kababayan na nakatira po sa likod ng ating... Uh... Punta muna kayo sa evacuation center! Doon sa evacuation center! Tulungan mga brad.
Patuloy po ang operasyon ng pulisya sa Kingdom of Jesus Christ Compound sa Davao City para isilbi ang arrest warrant kay Pastor Apollo Quiboloy. Detalye tayo sa ulat on the spot ni James Paulo Yap ng G M A Regional T V. James?
Yes, Raffy, lumahok si Vice President Inday Sara Duterte sa selebrasyon ng anibersaryo ng Kingdom of Jesus Christ. Kagaya nga sa mga nauna ng pahayag ng B C ay humingi ito ng tawad sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ sa kanyang paghikayat na iboto si President Bongbong Marcos Junior sa nakaraang eleksyon. Dagdag pa niya na hindi agad siya nakarating dahil kasama rin daw ang kanyang opisina sa mga inaatake at hindi niya pwedeng iwan ang kanyang kasama. Hindi naman malinaw kung ano ang ibig sabihin ng Vice Presidente dito. Pero matatandaang tinalakay sa Kamara ang budget ng O V P noong isang linggo. Kapansin-pansin naman ang uh, mapayapang magdamag sa labas ng K O J C compound. Bagamat alerto pa din ang mga riot police na nakabantay sa dalawang gate nito. Samantala, plano raw ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na kasuhan ang Davao R T C judge na nag-issue ng Temporary Protection Order upang ipatigil ang ginagawang police operation sa K O J C. Sagot dyan ni Attorney Israelito Torreon, ang Chief Legal Counsel ng K O J C, na hindi naman daw kinukwestiyon ng writ of amparo ang bisa ng warrant of arrest laban kay Pastor Quiboloy at sa mga kasama nito, kundi ang marahas na pagpapatupad dito ng nagresulta ng pagkalabag ng karapatan, kalayaan at seguridad ng mga taong hindi naman kasali sa nasabing warrant of arrest. Raffy, ngayon nga ang ikasampung araw mula nang pasukin ng kapulisan ang Kingdom of Jesus Christ dito sa Buhangin, Davao City. Kung kaninang madaling araw ay mapayapa rito, ngayon kabaliktaran ang nangyari kaninang pasadong alas nuwebe ng umaga nang iutos ni Pro eleven Director General uh, Nicolas Torre ang uh, pagbukas nga ng Emerald Gate na ating nakikita dito sa aking likod. Bagay naman na inalmahan ng mga miyembro ng K O J C na babahala umano sila na baka may ipuslit ang, ang kapulisan ng mga kontrabando dito sa gate na ito, lalo pa at wala umanong scanner dito sa Emerald Gate. Hamon nila ngayon sa Police Regional Office eleven na payagang makapasok ang media sa loob upang makita ng personal ang tinatawag nilang lagusan at kumpirmahin kung wala ba talagang ginaganap na drilling operation sa loob ng K O J C compound. Raffy?
Maraming salamat at ingat, James Paulo Yap ng G M A Regional T V.
Balita mula sa international music scene, kinumpirma ni Adele na magkakaroon siya ng long break sa kanyang music career. Inanunsyo yan ni Adele matapos ang kanyang ten-night show sa Munich, Germany ayon sa Billboard. Magaganap ang long break matapos ang kanyang Las Vegas residency. Sabi ni Adele, kailangan niya lang magpahinga. Sa loob kasi ng pitong taon ay naging focus siya building a new life for her at gusto raw niyang matupad ito.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.